Hi guys! Kumusta naman kayo? Ako okay naman ako. And thank God hindi naman kami pinasok ng baha nung nagdaang bagyo. Kaya lang pasensya na <laughs> dahil ngayon lang ako guys nakapag-upload ng video kasi ang tagal, ilang araw bago ako nag-asikaso dito sa tindahan ko dahil marami lang talaga akong ganap at nagkaroon kasi ako ng dysmenorrhea kaya hindi ko agad naasikaso yung pagbabalik nitong mga paninda ko sa kanya-kanyang mga displayhan. So ngayon, bali ngayon pa lang ako guys mag-aayos, magbabalik ng mga display ko dito. So ayun, pag-aayusin ko na muna to para makapagtinda na ulit tayo. Okay, finally guys, natapos na ako mag-display. Hindi ko na nakunan lahat ng mga pinagkagawa ko pag-display dito kasi mas lalo akong nagtatagal. And uh, matagal din kasi talaga yung pag-display, pag-aayos. So, sayang sa memory, kaya hindi ko na kinunan. So, papakita ko na lang guys na ayos na ulit ang aking tindahan. Aray, ang aking tindahan. Ayan. So, naibalik ko na lahat guys.
Ito yung hirap eh. Ang tagal kong naibalik guys, ilang araw din kahit tapos na yung bagyo dahil maraming ang ganap na nangyari. Marami akong ganap, tapos nagkaroon pa ako ng dysmenorrhea. Nagkaroon ako ng period. Tamad na tamad talaga akong kumilos at syempre may masakit sa akin. So, hindi ko agad naasikaso yung tindahan ko. Pero, ganun pa man, okay lang kasi ngayon, okay na ulit sila. And, eto na guys, may nabago sa display ko. Ayan. Yung iba na, na dati doon sa taas, andito na sa baba para syempre, maiba naman yung itsura. Tapos, pero ito guys, itong mga yan, kailangan ko kasi mapaubos yan. Diyan ko pa din siya pinwesto. Hindi ito lang may naiba dito sa front. Tapos yung sa taas guys, ayan na lang. Kung mapapansin nyo guys, kakaunti na lang talaga yung mga paninda ko. Yung dito, ayan na lang din yung nasa harapan. Ayan. So, kakaunti na lang din sila. Tapos yung stocks ko dito guys, konti lang yan. Then, nag-display na din ako guys ng sample ng torotot kasi para makapag-start na akong magting, ano, makapag-start na akong bumenta ng torotot. Unti-unti ko na siyang introduce dito sa mga bata para, ayan, hindi mapag-iwanan. Unti-unti siyang ma, ano na, ma-dispose na agad bago pa yung December. Tapos itong mga baril, ayan, na mga, ayan, yung medyo pricey ko na baril, dinisplay ko na din para mas masimula na siyang mabenta. Dito, ganun lang pa rin. Stocks ko lang yan dyan. Kasi wala pa naman akong mga bagong angkat. Kaya, ito na lang muna yung mga pinaglalagay ko dyan. Tapos, eto dito guys. Ay, yung mga candies ko ganun pa din. Diyan ko pa din siya pinwesto. Ito lang pinagpalit ko siya. Una, di ba dito yan sa taas? Dito na lang to kasi nagkakandalaglag. Kasi marami kasi akong customer sa slime. Mahirap pag sa taas kukuha-kuha ako. Kaya binaba ko na siya. Yan, para madali ang pagkuha-kuha. Tapos tingnan nyo guys, ayan, kalbo-kalbo na talaga yung ibang part dahil ang tagal kong hindi nakapu-, nakakapunta guys ng Divisoria dahil may inaantay ako, kaya hindi ako makapunta. Baka hindi ko na maantay yun at aalis na ako. Kailangan ko na talaga bumili ng ibang stocks. Pero ayun nga, tingnan ko lang. Tapos ito yung mga ano, ayan, nag-iipon pa din naman kasi ako guys na para sa para sa December ko na, ibe-, na iaangkat. So sa ngayon, ayan na lang muna yung display ko. And finally, <laughs> naayos ko na. So, eto guys dito, punong-puno ito kanina ng mga kung anik-anik dito. Tapos ayan, ito na yung aking uh, lalagyan ng mga benta ko. At kinuha ko na yung napakaraming coins dito. Umabot din yun ng three K. Ayan, binalot ko na siya para mapapalit ko ng papel para pag nag-angkat ako, ayan, hindi na coins yung bitbit ko. Tapos yung iba kong stocks, nabawasan na yan. Konti na lang din naman, pinag-display ko na yung iba.
So, ayan guys. So, so start na ulit ako guys dito sa pag-aasikaso ng aking business. Ayan, na-post lang talaga ako ng ilang araw dahil ngayon nagkabagyo. Tapos, ang tagal ko siyang naibalik. Dito nga pala guys, mas naayos ko siya ng mag- mas maganda pagkaka-arrange ko dito. Ayan, oh. Kaya lang, nakalimutan ko may mga headband pala. <laughs> Hindi ko na-display yung mga headbands. Kaya bukas na lang ayusin ko. Pag-iisipan ko paano ko i-display yung mga headbands dyan. Dahil napuno na siya. So, titingnan ko kung paano ko siya i-display bukas. Ayan. So, that's it for today guys. Yan lang muna yung video ko for today. Ayan. Update ko lang na naayos ko na at naibalik ko na. Dahil ilang araw rin akong hindi nakapag-upload ng video. So, good luck guys sa atin, sa ating business. And good luck sa paparating na December. At sana bumenta tayo ng bonggang-bongga. Wala, hindi sana umulan, hindi sana magkaroon ng bagyo para mas malakas ang ating benta sa mga ganitong products na meron tayo. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. And see you sa mga susunod kong video na i-upload. Bye-bye!